Hello mga palangga! To this video ay gagawa po tayo ng maliit lang na recipe ng pineapple pie. Ay request po ito sa isa po nating followers na maliitan lang po na recipe na pang merienda lang. Kaya wag na nating patagalin ito, simulan na po natin. So dito ay uunahin po natin gawin yung ating pabalat ng ating pineapple pie. Meron po tayo ditong two cups ng ating all-purpose flour. Pwedeng gumamit tayo dito ng bread flour. At one half teaspoon ng ating rock salt, two tablespoon ng ating sugar, half teaspoon ng ating yeast, at one half cup plus two tablespoon na tubig. And then, tunawin lang po natin yung ating asukal at yung ating asin at yung ating tubig dito mga palangga, ay tansyahin nyo lang po kasi hindi po tayo magkapareho ng brand ng ating harina. At maglagay na po tayo dito ng one fourth cup ng ating margarine. Kung gusto naman ninyo dito na pangnegosyo na yung pangdamihan na po yung ating recipe, kung hindi nyo pa nakikita yung ating video ay meron na po tayo dito sa ating page na pangnegosyo recipe na pineapple pie. Pakicheck nyo lang po sa ating page at sa ating YouTube channel. At diretso na po natin itong masahin. ten minutos po natin dito na pagbagnod-bagnod sa ating dough ay pwede na po ito mga palangga. At yung ating gagamitin dito na pan, ten by one and one half sizes po ng ating round pan. At nag-grease na po tayo dito, binanyahan na po natin ng margarine. At hinati ko lang yung ating dough at medyo malaki po yung isang hati ng ating dough kasi sa pangilalim po natin ito ilagay. At i-rest lang muna natin ito ng twenty minutes bago po natin ito laparin. Ayan, pagkalipas ng twenty minutes ay i-flatten na po natin yung ating dough at unahin natin ito yung ating medyo malaki. Sa pagpalapad natin dito ay tansyahin lang po natin dito sa ating round pan. At ito po yung ating pabalat na pangtakip ay i-set aside lang muna natin ito. Gagawa muna tayo ng ating palaman. So dito sa ating palaman, ito yung sinasabi ko sa inyo na one cup lang po na cornstarch at half cup ng ating white sugar, Kaunti lang po talaga na asin mga palangga para mag-balance lang po yung tamis ng ating palaman. Para sa ating flavor ay maglagay lang po ako dito ng one teaspoon ng pineapple tang.
Or
five grams lang. Kunti lang po talaga mga palangga. At one half teaspoon ng ating food color lemon yellow, two cups ng ating tubig at one cup ng ating evaporated milk. Pwede kayong mag-add dito ng pineapple slice, depende na sa inyong mga palangga. Gawin yung bonggang-bongga yung inyong flavor na pineapple. Tunawin lang po natin yung ating asukal at yung ating cornstarch at salain po natin ito at lutuin po natin ito sa mahina lang na apoy. At dire-diretso lang sa paghalo hanggang sa ito'y kumulo, hanggang sa ito'y lumapot. Ayan na po mga palangga, ito na po yung consistency ng ating palaman at agad na po natin itong i-transfer dito po sa ating molder. At basahin lang muna natin ito ng tubig para makuha din yung hulu harina at nang dumikit din dito yung ating palaman. Ganon din ito mga palangga, banyahan lang po natin ito ng tubig para dumikit dito yung ating pabalat. At pagkatapos dito mga palangga ay banyahan lang po natin ito ng evaporated milk. Pwede din banyahan natin ito ng itlog. At i-rest lang muna natin ito ng thirty minutes para medyo umalsa din ng kaunti yung ating pabalat kasi may nilagay naman tayo dito na kaunti lang na yeast. At i-bake natin ito sa preheated oven two hundred degrees Celsius for twenty-five minutes. At kailangan ay malamig na malamig na po ito bago po natin i-unmold, bago po natin ito hiwain. Sana mga palangga ay nagustuhan po ninyo yung ating video for today. Hindi lang po ito pang merienda, pwede talaga itong pang negosyo. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!